Magandang magandang araw po, mga kawangis ko kung saan man sulok ka man ng mundo, ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko OFW dyan sa Middle East, Yumkin Said sa mga nakasubscribe na sa akin. Shukran kater sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, please subscribe naman kayo dyan. It likes din ang mga videos ko. Ngayon, pag-uusapan po natin ang isiniwalat ni Mayor Magalong tungkol po sa pagnanakaw ng mga congressman nakakonektado sa mga contractors. Hindi lang po milyon ang kanilang ninanakaw, kundi billion-billion po. Parang sinasabi niya, parang ano na to, parang sindikato na to yata ng mga kongresta at mga contractors. Panoorin po natin yung kanyang diskurso ni Mayor Magalong.
Na isang kilalang, sa isang maleta, pwede mong lagyan niya ng mga almost 50, kwan, tagwa 1,000, almost 40 to 50, kwan yan eh. Kasi mabigat.
Na 1,000 peso bills.
Peso o bill, oo.
Okay, so magkano yun?
Kailan mabigat?
Magkano? Hindi ako mabilis sa math eh.
Sa isang luggage na tine-check-in mo, you can put in about 40 to 50,000 pwede mo lagay doon.
So, yeah. 42,000. Ah, 40 to 50.
Siksik mo. Ay, 50 million
50 million kasya sa isang maleta.
luggage. Pero mabigat.
Yun yung, kasi small, medium, large ang maleta eh.
Yes.
So yung large.
Ah, oo, yung large talaga.
Ah.
Yung large talaga, yung chine-check-in mo. Large luggage.
So yun ang ano, 50 million is the threshold for plunder.
Yes, oo.
Pandarambong. So it just takes 50 mil, one maleta.
One maleta.
Oo, to, yeah, <laughs> to commit plunder, isang maleta lang.
Large, large luggage. Yes. Alam mo ba kung anong dimension na 1 billion pesos at 1,000 peso bill?
Ano?
It's 1.2 by 1, 1.5 by 1.5. In short, 5 feet by 5 feet at yung taas niya 4 feet. Kinompute ko na yan eh.
Grabe, teka. So, teka, parang, teka, ulit-ulit, 5 feet by 5'3".
5 feet. Eh, anong height mo, Luching? Oh, 5'3". Isipin mo na lang.
So, okay, so 5 feet, yes.
Halos sa'yo yan. Sa mata mo siguro.
Oo.
Yung mata mo hanggang sa foot, ano, talampakan mo, that's already 5 feet.
Okay. Tapos, ano yung width? Yeah.
Sandali, sandali. Ang nilalagyan pa ng pera kapag mga milyones, kapag mga 50 million pesos, ang nilalagay pala nila sa luggage, yung traveling luggage. Ang lupit. Kapag mga billion na ang nilalagay, may sukat na. 4 feet in, tingnan natin to yung kanyang ano, liwanag.
Tapos another 5 feet, yung square na yan. Ang height niyan is 4 feet.
Ah, 5 by 5.
Oo, yan siguro sa bandang baba ng shoulder mo, braso mo yan. 4 feet.
Wow, grabe. Paano kaya tinatransport yun, sir?
Luggage, luggage. O sako.
Sako.
Ihahalo sa vegetables, conforme kung ano yung environment doon, kung kunwari.
Tapos pagtanggap nun, saan tinatago? Sa bathtub?
Ayun.
Si Janet Napoles, bathtub eh.
Good point. Good point.
Yeah.
'Di ba? Sabi nga ng isang kaibigan ko na kuwan eh, na isang kaibigan ko na congressman, sabi niya, "Alam mo, Mayor Benji, nahiya na ako rito sa mga colleagues ko eh. Hindi na nga nila, alam mo ba na hindi na sila gumagamit ng cash vault?"
Sa sobrang dami.
Kasi yung cash vault, eh, maliit eh. <laughs> Yung cash vault, eh, ito, malaking cash vault na to eh. <laughs> Assuming na large cash vault, siguro kanan.
Hindi po cash vault yan, ah. <laughs> TV cabinet lang po yan.
Pero they're not stealing billions, eh, di ba?
Yeah.
They're not stealing billion. They're not stealing 1 billion.
Oo.
They're stealing billions. So, ang gagawin nila, bumibili sila sa mga mamahaling condominium. Two bed, two, three bedroom, four bedroom unit.
Oh, you mean roomfuls of bills to?
They convert one room into a cash vault, room vault.
Oh my gosh.
Kasi ang laki. Ang laki ng pera eh. Ang laki. Sabi ko nga, 1 billion is just 5 feet by 5 feet.
Okay.
Eh. Saan mo ilalagay?
Okay, I'll be cynical. May mga nanonood siguro na sinasabi, OA naman itong si Mayor.
No, it's not. It's not. One particular
Tingnan niyo, sabi ni Mayor Magalong. Kasi sinasabi niya parang OA na siya masyado, 'di ba? Sabi ni Chichi Lazaro. Oh, sino ba yan? <laughs> Luchi Cruz pala, Luchi Cruz Valdez. Sabi niya, hindi, napakaseryoso. Tingin ko si Mayor Magalong, marami tong mga intelligence na natatanggap ng mga reports kasi dati naman tong police ako na ako nagkakamali eh. Kaya ang dami kasi alam na alam niya eh. Kasi gusto-gusto nga niya di ba ipapatawag siya sa sa Senado o sa Kongreso. 'Di ba? Kaya tingnan mo ang mga isinisiwalat niya masyadong mga malulupit.
third party na individual, sabi niya, "Sir, nalasing yung... Kasi sir, ako nagse-serve kay, sir, serve kay, kuwan, ako third party service provider nung isang congressman." Sabi niya, "Sir, nalasing. Dinala sir ako sa kwarto eh. Ngayon lang sir ako nakakita ng ganong kalaking kwarto eh. Kalaki, hindi, ganun sir ako nakakita ng ganong karami pera sa isang kwarto. Eh mayabang sir yung congressman na yun," sabi niya. Tapos sabi niya, "Masama pa sir.
Kukuha, mag-access lang kami sa project list niya. Sisingilin na kagad kami ng 2 million. Non-refundable.
What do you mean by mag-access sa project list?
Kasi mga congressman, maraming project list eh. Sa laki ng pera nila, di ba, mga project list sila.
Ah, so yun yung mga
Inallocate sa kanya.
ipopropose ngayon nila?
Oh, di ba, nabigyan sila ng allocation.
Yes.
So, siyempre, gagawa sila ng project list, di ba?
Ah, project. So nauuna yung allocation <laughs> bago mag-project.
Sa budget, sa budget, eh, oh, sa mga insertion.
Doon pa lang nga mali na, di ba? Kasi dapat meron ka munang project, may gusto kang gawin.
Yeah.
Tsaka ka magbabudget, di ba?
Oh, siyempre, dapat merong panya, feasibility study, di ba?
Allocate. Oo. Yeah.
Gagawin mo yan. Bakit kailangan ko to? Hindi naman ganun na nangyayari ngayon eh.
May listahan na.
Basta humingi ka lang. Oo.
Kaya pala pare-pareho yung halaga ng mga project kahit na magkakaiba naman.
Ama. Yes. Yes. Environment. Kaya nga nagbabayad, kung bumibili sila ng property, puro bayad nila, puro cash.
So, cash lahat.
Cash lahat.
Pero this money must have come from somewhere. Hindi yun natitrace.
Well, kung hindi mo ipapasok sa banking system, mahirap.
No, yung contractor, saan nila kinukuha yung pera? Kasi cash eh.
Eh talagang,
So they will have to source it from somewhere.
yes.
And where else can you get that kung hindi sa banking system?
Well, alam mo na, kung sila very, very imaginative. They have a way of doing it.
Oh.
They have a way of doing it. Can you just imagine? Very common yun, ha? Yung nahuli, yung pinahuli ni Congressman Leviste. Very common yun. Yung nag-o-offer yung district engineer ng pera, 20% advance. Very common yun.
Okay, so that brings me to my next question, sir. So, ang pinaka-corrupt yung nasa taas. Ilan ang mga, kumbaga, so sila yung godfather kung mafia to. Ilan kaya ang mga consigliere <laughs> nila?
Marami. Eh, alam mo, maraming involved eh. Kaya nga highly organized eh. <laughs> It's a highly syndicated crime eh. Well, kwan na eh. At sa ang daming scheme. Patriga ako, meron na naman yan. Iba, iba pa pala yan. Iba pa pala yan. Sabi niya.
Scheme, what do you mean?
Ang daming klaseng scheme eh. Depende kung ano yung project. Let us say, for example, pwede yung, usually, yung kongresista, siya rin yung contractor. Di ba? Siya rin yung contractor.
Na nangyari nga, nakikita natin nangyayari.
Oo. O kaya, Siya yung contractor, kukuha na lang siya ng ibang contractor, kunwari, front niya, bigyan na lang niya ng royalty, 3% ka na lang. Royalty mo, anyway, bigyan na lang kita ng, usually kasi pag humingi ka ng royalty, magdedemand yung may-ari ng mga 5%, 6%. Pero to, sasabihin ko, oh, 3% lang ang ibibigay ko sa iyo, ah. Pero ako na bahala sa project, pero bigyan na lang kita ng project mo. Bigyan kita ng multipurpose para at least may kikitain ka ulit.
Multipurpose?
Kasi favorite din yan eh, multipurpose hall. Yung barangay hall, Multipurpose hall, oh, yung malalaki.
Ah, talaga? Oh.
Inumpisan ko yan eh, sa Baguio eh.
Yung alin?
Yung multipurpose hall. Ah, isa ako sa mga nauna dyan eh, sa mga malalaking.
Na magpatayo. Hindi ka naman siguro nangupit, no? Joke lang.
Ay, bawal yun. <laughs> Bawal yun. Bawal sa Baguio. Kaya maraming kwan sa Baguio kasi bawal.
Ano yung mga pinakapaborito nilang mga ano project na napakadaling magpatong?
Okay. Una is flood control. Kasi puro ilalim ng lupa yan eh.
Hindi nakikita.
Nakikita. <laughs> Pangalawa, yung kwan, asphalt overlay.
Yan.
Not really in order, ah. Asphalt overlay. Kasi let us say yung isang asphalt eh, yung kwan, yung Instapave, ilang millimeter yan eh.
Oo.
Ang kapal eh. Pero hindi nila pipisunin gaano. Para makapal siya. Ah. Kasi pag pinisyon mo yan, bababa, lalagay ka naman eh, ilang kilometers yan.
Correct.
So hindi nila lalagyan yan. Kaya makita mo, pag umulan, wala, butas-butas na naman.
So ano to, race to being substandard eh?
Yes, o ganun. Tapos makikita mo na, eh, pati yung width, hindi pare-pareho. Eh, mandadaya lang sila ng mga 10 meters, di mo mahalata eh. Yan eh.
Grabe, no?
Tapos maya-maya, nandadaya sila. No? Another is yung kuan, road opening.
To nowhere.
Let's say, Oo. <laughs> Katulad yung sa amin.
Road to nowhere, yung parang sa inyo.
Yung sa amin, <laughs> road to nowhere yun. Oh. Yung magbubukas ka ng kalsada na gano'n. Kasi pwede mong sabihin na, let us say, ang tatanggalin lang talaga is 10,000 cubic meters. Palalabasin nila na 100,000 cubic meters ang tinanggal. Anyway, yung mag-inspect naman eh, aabutan lang nila yun eh.
Yeah. Kasi yung mga yan, mga gaano ang halaga. I mean, kunyari, road opening, yung mga ilang milyon yan, ilang daang milyon yan.
Ah, ang ginagawa nila, para, dahil yung paborito ng kongresista, talagang sila may hawak talaga yung district engineer eh.
Oo.
So yung district engineer, ang range kasi noon eh, na authority noon is 150 million, di ba? And below. So ang gagawin nila, ililimit lang nila ng mga 130, 120 million para nandun pa lang yung pondo.
Pasok pa rin.
Tapos imu-multi-year nila ngayon. Next year, next year.
At teka, paki-explain nga yun. So, ano yung limit na 150 million for the district engineer?
Sa district engineer ng DPWH, ang limit lang niya na magkuha ng may authority.
O ayan muna mga kawangis ko, yan muna ang <clears throat> update natin sa araw na ito.
So dapat ipatawag ito si Mayor Magalong sa Senado at Kongreso at isiwalat niya na lahat ang kanyang mga nalalaman kasi nga kung iisipin mo, ang daming mga OFW nagpapakahirap na magkuskus ng inodoro, inaaway ng mga amo, diba, binubugbog pa. Tapos ang kinikita nila kanila barya-barya bilang mga domestic helper. Pero yung mga politiko dito sa Pilipinas, <clears throat> bilyon ang ninanakaw sa kaban ng bayan. Malungkot pakinggan. Ano tayo asenso kung lagi, lahat na lang pagnanakaw ang nangyayari? Sana ipatawag to sa Senado si Mayor Magalong. So yan muna mga kawangis ko sa mga OFW dyan, hindi pa nakasubscribe sa akin, please subscribe my channel and like din my video. Sa ngayon, masalam and